Good day, guys. Dito kami sa Matina Auto Central para kunin na namin ang aming APV. Dito, guys, oh.
Pag-usapan natin ngayon, guys, tungkol sa Suzuki APV na may presyo na 793,000. 48,000 down payment, then 16,500 monthly amortization. Pero bago ang lahat, guys, intro muna, pasok!
Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
So, nandito na nga ako dito sa loob, guys, sa Auto Central Matina, Davao City.
Wow naman!
Ito yung showroom nila.
Wow!
<laughs>
Kalbo!
So, what's up, guys? Andito na yung APV natin, gray.
Oh my God!
Sana all.
Ready to release to ngayon, guys.
Sana all.
So, ito nga, guys, ilabas na nila yung Suzuki APV.
Ginagawa mo.
Sana all.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Ginagawa mo.
A few moments later.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Sana all.
Ginagawa mo.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Ah, dikit na kayo dito.
Wow naman! Wow! Wow!
Ginagawa mo.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oscar man ni!
Ala, susuya
Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Sana all.
1 minute, 37 seconds later.
Problema guys, kay di ko kabalo sa pag-lock. Ano ni ron? Oh, ablir na siya dito. Dapat Lock na siya.
Sana all.
Gapon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Eh. Oh no! Ay, sakpa na guys. Nahuli na. Hindi, kailangan pala siya na ano, sa Bisaya pa ibundak. Para masagad talaga yung ano, di, wala pala siyang sira. Inosente diti. Yun ang mga inosente. Tanggalin muna natin to guys. Para
Wow naman!
Ano natin.
Wow! Wow!
Ano natin ng mabuti.
Oh my God!
Ginagawa mo.
You're so rude.
Ay.
Huwag mong subukan.
Bihirang galaw guys.
Masisira ang buhay mo.
Kala ko talaga factory defect, inosente diti lang pala. Yan. So, ang nangyari guys, pag i-ganon mo siya, maingay kasi siya pag hindi tingnan mo, oh, maangat pa rin. Maingay siya guys pag hindi mo siya ma-lock siya dito ba. So, di siya ma-lock dito. So, kailangan mo pala siyang, ano guys, yung Tagalog niyang ibundak guys, yung, para masagad talaga siya ba. Eh, nako. Ano ba to? <laughs> Yun ang sabi ko guys. Oh, wala na. Oh, maayos na siya. Oh. Pagtanggal mo guys, ganun rin, ganun din. I-push mo lang siya. Pababa. So yun guys, nahuli na. Hindi na tumaingay pagtatakbo.
So may height ako na 5'10 guys.
Sana
So tingnan nyo guys.
Oh my God!
Grabe, ang luwag. Oh, ang luwag guys. Isang dangaw, oh, isang dangkal. Dangkal ba tawag niyan guys? Tagalog. So, pinili ko talaga si PB guys kasi malaki ang space niya. Mura rin yung monthly.
Sana all.
Hindi mo rin siya pwedeng ihalintulad sa mga tawag nito, mga sedan kasi 1.3 lang yun sila, 1.1, 1.0, mga espresso.
Wow naman! Wow!
So, hindi talaga siya ma ano sa ano, hindi talaga siya ma ano sa gasolina, matakaw.
Wow!
Oh, tingnan mo nyo guys, oh. Pero itong sa atin, 1.6 kasi siya guys. So, pwede na, sulit na yung gas niya na hindi mo masabi na kalintulad mo siya doon. So, may airbag din yan siya guys, sa dalawa. Oh, punta tayo doon sa unahan guys.
Sana all.
So, dito naman guys, oh, malaki pa rin. Mga nasa kalahati. Oh, 5'10 ako guys. Ma-adjust mo rin tong upuan. Ma-adjust mo ito upuan. Dami nang nag-vlog kasi guys na adjust ng upuan. Iba pa kaya ito sa akin. Share ano na lang, share na lang sa bagong sasakyan. So, kung gusto niyo ganitong content guys, kung gusto niyo ganitong content, subscribe niyo na. Ha? So, ang iba guys, may nag-content din na mahirap daw dito, hindi ka makapahinga yung paa mo. Actually guys, okay lang talaga kasi dito, pwede mo mang ganun yung paa mo. Malaki man siyang space, kapahinga pa rin. So, wala talaga akong makitang cons sa sasakyan ito guys. Kasi sulit talaga siya.
Sana all.
As in, ang ganda talaga sa family driving. Oh. May, ano rin to guys, oh. Sony na, hindi katulad yung dating old school na stereo. So, ito yung mga, oh, laki ng espasyo. So, yun nga guys, sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe na. Okay. So, yun lang guys, yung vlog natin. Hindi ko na dinetalye lahat guys kasi alam ko marami na nag-vlog ng APV. Sa akin lang guys, share ko lang yung kinusintihan ko nito. Panoorin nyo na lang buong video. So, inulit ko guys, hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo dyan. So, maganda si APV guys. Wala akong nakitang cons, pros lahat para sa akin. So, maraming salamat guys sa pagsama nyo sa akin. Bye-bye!